So ito na yan guys, ating talong sisig. Yan o, sa nag-request. For today's video mga lods, gawa tayo ng sisig. May nag-request kasi na paano gagawin yung sisig natin. Hello? Hello guys, for today's video, may nagre-request sa atin si Ma'am Celine Pandesal, kung tama ba yung pronunciation ko sa pangalan niya. So ilagay ko na lang yung ano niya dyan, pangalan. Ma'am Celine.
Correct me.
Correct me wrong if I'm wrong, correct me right if I'm right. So ito na po yung ating request. Talong isang piraso lang yan. So ginayat ng ganito kaliit, binabad mo na sa tubig.
Parang di may
Tapos meron tayong, di mawala yan. Siyempre mayonnaise sisig eh. Then isang itlog, sibuyas, sili. Hindi mawala yung siling green tsaka siling puti, pula. Tapos kalamansi. Then meron tayo ditong pang-coating niya. Kung saan natin ididip yung ating ginayat na talong dito sa may concert, sa may, ano na to? May timplado na, mayroon na siyang ano, asin, paminta.
timplado na. Asin, paminta.
So yan na yan. Tapos, bago natin idip yung talong dito, lagyan muna natin ng butter. Yung coat. I-coat muna natin siya.
Okay na, coat ko.
Para pag ma-coat na, sa akin natin ilagay dito sa may harina. Tapos, ipiprito syempre. So, ganyan ang gagawin. Ayan, kinot mo na.
Ay, kiti.
Lagyan mo na dyan. Tapos, pag ma-coat, halo dito mga lods. Dito na ilalagay yan. Ayan. Para dumikit lang ating coating para maging crispy yung ating sisig talong. So, mas maganda kung cornstarch at saka may kaunting ano, harina.
Yan nga, cornstarch rin na yan.
Ayan. Pag mix nyo, tapos timplahan nyo na to. Yan lang, ganyan lang guys. Tapos peprito. Tapos ma-outcome niyan, maluto na. So titimplahan na para ng sisig. Ito na yung titimpla natin. So ito na pang toppings lang to sa taas. So that's it. Salamat po Ma'am Celine Pandesal kung tama ba yung pronunciation. So ito na yung maging itsura niya. Coated na siya. So syempre kailangan natin ng ipiprito yan. So ganyan lang po for our sisig talong. So kailangan yung ano yan, itos. Yung parang brown na brown talaga. Kahit masunog, okay lang yan.
Mas masarap.
Kasi pag matimplahan na po ng mayonnaise yan, medyo mawawala na yung crunchy niya. Magkatubig ulit siya ulit. So ayan, itos nyo yan ng maayos.
Kung gusto niyo pang mabuhay.
So ganyan po ang ating sisig talong.